Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pag-isahin ang mga kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka para mapalakas ang kanilang hanay at mapataas ang kanilang kita. Sa kanyang talumpati sa pagdiriwang ng National Cooperative Day sa Malacañang ngayong araw, sinabi ng Pangulo na ang pagkakaroon ng matatag na kooperatiba ang susi sa pagpapaunlad ng agrikultura para maabot ang seguridad sa pagkain ng bansa. Dahil dito, binigyang diin ni Marcos ang pag-amyenda sa Cooperative Code of two thousand eight batay sa agenda ng Legislative Executive Development Advisory Council. Aniya, mas magkakaroon ng boses ang mga magsasaka kung pag-iisahin ang kanilang mga kooperatiba. Umaasa si Marcos na magiging magkatuwang ang mga kooperatiba, ang Cooperative Development Authority at ang gobyerno. Nasa dalawampung libo isang daan at limang kooperatiba ang mayroon ang bansa noong twenty twenty-two, mas kaunti kumpara sa mahigit dalawampung libo't apat na raan noong twenty twenty-one. Mahigit kalahati sa mga ito ay nagbigay ng pautang at serbisyong pinansyal. Nakapagbukas ang mga kooperatiba ng halos tatlong daan at tatlumpu't limang libong trabaho. Nabigo ang transport strike na paralisahin ang operasyon ng pampublikong transportasyon sa Metro Manila ayon sa Metropolitan Manila Development Authority. Sinabi ni M M D A Chair Don Artes na sa kabila ng pagdami ng pasahero sa daan, hindi naantala ang serbisyo ng mga pampasaherong sasakyan. Paliwanag ni Artes, sang-ayon sa batas ang jeepney modernization. Hindi rin aniya pwedeng gawing panakot ang banta ng economic sabotage at perwisyo sa publiko ng gobyerno kung mali ang hinihingi ng grupo. Matatanda ang nagsagawa ng transport strike ang grupong Manibela para tutulan ang pag-consolidate sa mga traditional jeepney na bahagi ng P U V Modernization Program. Bilang paghahanda, nagbukas ng command center ang M M D A para bantayan ang transport strike. Nagpakalat din ang M M D A at iba pang ahensya, pati na rin ang lokal na pamahalaan ng mga sasakyan para magbigay ng libreng sakay. Sa hiwalay na pahayag, sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na walang naiulat na pagkaantala ng transportasyon sa iba pang bahagi ng bansa na dulot ng transport strike. Wala ring nangyaring matinding pagka-stranded ng mga pasahero. Naisagawa naman ang contingency measures ng gobyerno sa pamamagitan ng Interagency Task Force on Tigil Pasada.
Patuloy ang pakikipagtulungan ng pamahalaan sa pribadong sektor para mapabilis ang serbisyo sa mga naghahanap ng trabaho. Kamakailan ay pumirma ng Memorandum of Agreement ang Department of Labor and Employment at real estate giant na Megaworld para sa paglulunsad ng mga satellite job fairs sa kanilang mga malls. Kabilang dito ang Central Plaza sa Eastwood City, Lucky Chinatown sa Binondo, Manila, Arcovia City sa Pasig, Venice Piazza sa McKinley Hill, Taguig, The Village Square sa Alabang, Muntinlupa, Clark City Front sa Clark, Pampanga, Southwoods Mall sa Biñan, Laguna, Iloilo Festive Walk sa Mandurriao, Iloilo City, at ang Mactan Newtown sa Mactan, Cebu. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, tiwala siya na ang naturang kasunduan ay magiging mahalagang mekanismo para mapalawak ang kanilang network. Pagkakataon na rin anya ito ng mga pribadong kumpanya na mailapit ang kanilang serbisyo sa mga job seekers gaya ng counseling at pre-employment documentation. Nagkaroon din ng katulad na M O A ang DOLE sa S M Supermalls at Robinsons Land Corporation noong Abril. Humiling ng isang oras na panalangin ang Archdiocese of Manila para sa kapayapaan sa Israel. Sa isang circular na may petsang October fourteen at inilabas ngayong Lunes, hinihiling nito sa mga parokya at komunidad na magtipon para sa panalangin tulad ng adorasyon ng banal na sakramento o oras ng panalangin. Hinihimok din ito ang pagdarasal ng Santo Rosario sa ikalabimpito ng Oktubre o anumang araw na mapagpasyahan ng komunidad. Anila, layunin ng sama-samang pagdarasal na ipakita ang pakikiisa ng bansa sa ating mga kapatid sa banal na lupain. Batay na rin sa panawagan ni Latin Patriarch of Jerusalem Pierbattista Cardinal Pizzaballa. Bukod pa rito, humihiling din anila si Pizzaballa na mag-ayuno at magdasal para sa kapayapaan sa banal na lupain. Ayon sa Archdiocese of Manila, ipadadala nila ang espesyal na panalangin na inihanda ng Archdiocesan Liturgical Commission. Mahigit isang libo tatlong daang Israeli ang nasawi habang nasa halos dalawang libo na ang namatay sa Gaza at West Bank mula nang sumiklab ang kaguluhan noong ikapito ng Oktubre. Iniutos naman ng Department of Foreign Affairs o D F A ang mandatory evacuation ng mga Pilipino sa Israel matapos itaas ang lugar sa Alert Level four. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Pitumpung araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.